Ayan po. Ayos na ang bahay ng kambing. Ayan, may lagayan pa ng pagkain. Tapos may divider pa sa loob. Ayan o. Ayos. Natapos din. Sa wakas, bukas makakalipat na ang kambing. Ayan. Salamat sa tulong ni Brother Junior. Tapos din sa wakas. Makakalipat na ang mga kambing. Dito tayo sa farm. Bukas naman yung manok naman. Bahay ng manok. Ayusin namin. Ngayon, uwi na. Ha? Hindi, inop ko muna eh. Baka makopyright. <laughs> Ayan. Si brother natin. Siyang tumapos. <laughs> Siyang puminish contract doon sa bahay ng kambing. Bukas, next project. Yung sa ano naman, ating mga manok.
In na bukas, move in.
Move in na. Ayan.
Baka magtayo nga ng ano dyan eh, bodega sa likod.
<clears throat> Barn.
Barn. Para
Yung mga gamit, no?
gulong na lang siguro.
Ay, kukuha na pala ako ng ano doon. Ano ba yan? Madre de Aguas. Ayun pala. O, tayo pa ang pinamerienda. <laughs> Ayan. Thank you. Ayan. Uwi na.